Another beautiful day, another tufu-tufong vlog dito sa aking channel, mga kadugo kong minamahal. At andito tayo muli sa aking set, ang Bugoy's Farm. Ito yung mga naunang saging na itinanim namin, mga kadugo, dito sa Bugoy's Farm. 3 years old na ang mga saging na ito, mga kadugo. Ayan, oh. At ngayon, magaganda ang bunga. Ayan, oh, natutuwa ako. Twins, mga kadugo. Yung isang mother dati, dalawang sabay na follower ang namunga. Kaya pwede, mga kadugo. Oh, uulitin ko na naman kasi ang inyo pong kadugo ay paulit-ulit. O yan, mga kadugo. Tatlong tudling ito, mga kadugo. Yung dalawa, lakatan. Yung isa is latundan at mga senyorita. Kaya lang, unti-unti ko nang pinapatay kasi masipag magsubwal at mahirap linisin. Yan o, pinapatay ko na, mga kadugo. Ayun. Yun na lang mga nakatayo doon ay mga lakatan. Oh, di ba? So, salamat, salamat sa Diyos, mga kadugo. Kasi nakapagtanim na ulit ang aking bunsong kapatid, ang may-ari ng farm ng kamoteng baging. Natamnan na niya itong pinagtamnan niya dati ng kalabasa at yung pinagharvestan namin last week or last last week ng kamoteng baging. Ito, mga kadugo, dalawang variety yung itinanim niya, yellow at white. Yan o, bilangin natin kung ilang tudling, mga kadugo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. <sighs> Nag-aano yung acidic ko, mga kadugo. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Humangin ng malakas last, ano yata yun? Friday or Saturday, mga kadugo. Kaya maraming nabuwal na saging yun, oh. May mga bunga.
Siguro mga 20 na puno ang nabuwal, mga kadugo. 25 na yun na, mga kadugo. Oh, makikita yung mga nabali. Nabali ang mga paa, ang mga puno dahil merong sakit. <laughs> 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 na tudling, mga kadugo. Ang haba nito, mga kadugo, is 75 meters. So Lord, i-bless mo po yung mga itinanim namin na kamote dito sa Bugoy's Farm. Ang dami niyang manok, mga kadugo. Yung kapatid ko. Natamnan na din niya, mga kadugo, itong backyard ng farmhouse niya ng kamoteng baging. Yan o. Tapos na rin, mga kadugo. Ayan. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Thank you, thank you so much. 544 subscribers ng aking channel, Levy Nacino Vlogs. God bless you more, more, and more. Sa mga patuloy na nanonood, maraming, maraming salamat. Ingat po tayo palagi, mga kadugo kong minamahal. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Ingat po tayo palagi, mga kadugo. I love you with the love of our Lord Jesus. Bye-bye!